Sa datos sa Philippine National Police Highway Patrol Group, noong nakaraang taon, mahigit 2,000 vehicular accident sa bansa ang naitala dahil sa mechanical failure. Mga aksidenteng palyadong preno ang dahilan. Caught on cam! Bandang alas 9 ng umaga noong ika-7 ng Marso ng taong kasalukuyan sa barangay GSIS San Pedro, Laguna. Isang elf truck ang bumangga sa isang bahay.
Bigla na lang merong narinig na parang bomba ang term nila kasi sa lakas ng impact nung truck. Bangga niya sa bahay.
Binaga ng truck ang mga concrete barrier sa gilid ng kalsada at ang puno ng mangga kung saan may nakaupong matandang lalaki.
Yung truck ay nawalan ng preno at biglang namatay yung kanyang makina. At bilang instinct ng isang driver, siguro nakita niya yung malaking puno, eh doon niya na ibinunggo yung truck na kanyang minamaneho.
Sa video, makikitang bumaba at humingi ng tulong ang pahinante ng truck. Nagtamo siya ng sugat sa ulo. Rumesponde ang barangay at ang rescue team ng San Pedro. Ang 78 taong gulang na lalaki nagtamo ng gasgas sa braso, sugat sa binti at ulo. Ang driver ng truck ay nabalian sa kaliwang binti at nagtamo ng mga sugat sa katawan.
Sa aming zigzag road na yan po ay halos talaga po sa bawat isang taon meron kami mga 3 hanggang 4 na aksidenteng nangyayari po dyan. Kaya po ang aming barangay po ay naglagay po ng linyada sa linyada at sa linyada sa gitna ng kalsada pong yan para po maiwasan po ang overtaking at lagi po namin pinipinturahan ang mga gutter para po sa pagdating sa gabi ay kitang-kita po nila ang paakyat.
Nag-areglo ang may-ari ng truck at ang pamilya ng biktima. Tumanggi namang humarap sa kamera ang biktima. Nawalan din ng preno ang isang kotse sa Cabanatuan City noong nakaraang buwan. Sa video, makikita ang humaharurot na kotse. Ayun, sinagi ang mga nakaparadang tricycle hanggang sa bumangga na sa isang bangketa. Wala namang naiulat na nasaktan sa nangyari.
Medyo madulas pa po yung daan kaya umikot po ang kanyang sasakyan. So sa ganun pong sitwasyon, dapat medyo may oras po tayo sa pagpreno.
Preno rin ang naging problema ng kapuso singer-actor na si Yasser Marta. Namaaksidente siya sa motorsiklo noong nakaraang taon.
Mali kasi sa akin, hinahabol ko kasi yung call time ko noon eh. Nagmamadali ako, papuntang rehearsal. Tapos may intersection pala, biglang sumulpot na kotse. Eh, hindi ko na nakontrol yung preno, kaya nag-wobble yung motor, tapos dumulas.
Aminado siyang mabilis siyang magpatakbo ng motorsiklo noong panahong iyon.
Yung una yung likod eh, dumulas, tapos hindi ko na nakontrol yung harapan. As in, gumanon siya nag-sideways. Tapos yun, umano yung tuhod ko talaga. Mabuti na lang, naka-gloves ako. Tsaka mabuti yun lang naman, tsaka napaso <laughs> lang yung dito, natambucho. Kaya yun. Pero extra ingat pa rin kasi hindi natin masabi. Buti na lang, lesson learned na lang para sa akin.
Maliban sa motorsiklo, 4 na taon na rin nagmamaneho ng kotse si Yasser.
Mga kapuso, isa sa dapat na pinakamahalagang iniingatan ng mga driver ay ang preno. Dahil isang maling tapak lang ay pwede magdulot ng peligro sa atin. Kaya ngayon, kasama natin ang isa sa Traffic Safety Division Officer ng LTO na si Sir Joey Yap, kung saan ipapakita niya sa atin ang wastong paggamit ng preno. Magandang araw po, sir. Ayan, sir, dahil kayo po ay eksperto sa pagmamaneho ng LTO, sir. Ako po kasi minsan na akong naaksidente dahil sa maling paggamit ng preno. Ano po bang ma-advise niyo, sir, at ang wastong paggamit ng preno?
Payo ng eksperto, magmenor 15 metro bago dumating sa intersection o pedestrian lane.
Kailangan ang takbo po natin is 20 km per hour para yung pagpreno po natin dahan-dahan lang po siya.
Iwasan din daw ang biglaang full brake o pagpreno ng biglaan.
Bakit mali ang pag-full brake, sir?
Okay, unang-una kung halimbawa mabilis ang takbo natin, pag nagpo-full brake po tayo, automatic po yan, yung sasakyan po natin iikot. Mabagal naman po ang takbo natin, pag nag-full brake po tayo, nasusubsob po tayo.
Dahil iba naman po ang preno ng kotse at motor, paano po ba naman ang wastong paggamit sa motor, sir? At bakit bawal mag-full brake?
Kasi number one doon, ang motor, dalawa lang ang gulong, ano? So, pag halimbawa mabilis ang takbo mo, no, mas lalong delikado pag nagpo-full brake po tayo. So, usually po yan, pag halimbawa nag-full brake po tayo, kung hindi iikot po uli ang sasakyan po natin o yung motor po natin.
Oo. Opo. Kaya ngayon mga kapuso, alam na natin ang tamang oras at distansya ng paggamit ng preno para makaiwas tayo sa peligro. Ako si Yasser Marta at Alisto ako.
Mga Igan, anumang uri ng sasakyan ang inyong minamaneho, siguraduhin nasa kondisyon ito. Dahil peligro ang dulot ng mga palyadong preno.